An investment in knowledge pays the best interest. Yan ang sikat na kasabihan ni Benjamin Franklin. Hindi kailanman ikalulugi ang pagbibigay puhunan sa edukasyon dahil wala itong ibang balik, kundi maganda at matagumpay na buhay.
Nung una, narinig ko lang siya sa mga classmates na taga-Taguig. Naririnig ko lang sila na nag-uusap about scholarship. Ang bilis naman, kala ko parang next time pa makukuha, ganun. Ngayong September twenty-six nakuha and nakabudget na siya bago pa makuha. First is psychology books kasi ang mamahal ng libro and gaya ng sabi kanina, pag uwi ko sa bahay, lilibre ko ng pizza yung pa- parents ko. Speaking mostly financially, syempre sa mga gastusin sa school, na may mga ano tayo, kanya-kanya tayong uh, panggastos everyday, like yung mga resources na needs. First of all, I would like to say thank you sa scholarship and uh, bukod sa smooth na process and mabilis na bigayan, marami itong opportunities na inopen sa students na gaya ko.
Kinikilala natin ang mga estudyante bilang mga produktibo at mahalagang parte ng ating komunidad dahil sila ang pag-asa ng ating kinabukasan. Kaya naman sa ating mga LANI Scholars, saludo kami sa inyo sa pagharap ng mahihirap na kurso at pagpapatuloy na matuto para sa ikauunlad ng ating lungsod at bansa.